Bilang mga mambabatas, dapat siguraduhin alinsunod ito sa batas at tamang proseso. Para sa ordinaryong mamamayan at lalo na sa aming mga binigyan ng tungkulin na maging senator judge sa paglilitis na ito. This opens up a lot of questions. At ang iniiwasan natin ay yung magpapasya tayo sa isang bagay na makakaapekto sa buhay ng bawat Pilipino. Makakaapekto sa trabaho natin na makatulong sa tao. Tapos hindi naman pala dumaan sa tamang proseso. Yes, we are senator judges tasked to decide on this matter. And we took an oath to be impartial. But this matter, whether it went through the right process or not, should be first decided upon and settled with no question prior to that. We are all for accountability. In fact, maganda nga sana mapakita ng accused at ng accusers kung may ebidensya ba o wala. Pero bilang mga mambabatas, dapat siguraduhin alinsunod ito sa batas at tamang proseso. Dapat hindi na circumvent ang batas, dapat nasunod ang due process at ang rules. Hindi pwedeng shortcut. Justice delayed is justice denied, and justice conducted the wrong way is no justice at all.